<clears throat> Oh, naka-video na pala to. So yan mga prekoy, sa panibagong video, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga prekoy, no? So kumusta kayo dyan? Shout out sa inyong lahat, no? Shout out sa aking mga legit na mga followers dyan, no? Salamat sa inyong suporta. So yan mga prekoy, ah... Uh, gagawa pala tayo ng ano mga prekoy, ah, ano, bahay kubo. So unang araw pala ito mga prekoy. So gusto ko lang i-share sa inyo dahil para makikita din niyo na habang nandito ako sa bakasyon, mayroon din akong ginagawa. So gagawa ko ng bahay kubo mga prekoy. So bumili pala ako ng mga kahoy na two por two at saka two por three yung ano binili kong kahoy para gagawa ko ng bahay kubo dun sa lupa na binili ng kapatid ko. So tara mga prekoy, samahan niyo ako hanggang first day hanggang matapos yung <clears throat> gagawin natin ano, uh, bahay kubo. So nandyan sa likod yung mga ano ko pala, binili ko mga kahoy, so di makikita. So yan mga prekoy, samahan niyo ako. So ngayon mga prekoy, nandito na pala tayo mga prekoy sa ano, uh, Pahiron, papunta dun sa lupa na kung, kung saan ako gagawa ng ano, ng <clears throat> bahay kubo. So medyo maganda dito mga prekoy dahil malayo sa ano, city. Nasa medyo nasa ano siya, elevated na lugar. Uh, medyo ano, masarap yung simoy ng hangin dito, kita nyo naman. Pero kung mapapansin nyo mga prekoy, may ano, may mga bahay din dito dahil ito yung mga bahay na binigay ng gobyerno. Uh, dito na pala tayo sa Welcome to Sitio Pahiron Village. Ito yan, oh, nakalagay dyan, oh. Yan. Makikita natin dyan. So yan, may mga bahay dito. Medyo makulimlim yung panahon mga prekoy, parang ulan na ata. So sana hindi ulan para hindi tayo mabasa habang gumagawa tayo ng bahay na kubo. So malapit na tayo mga prekoy. So simula pala doon sa amin mga prekoy, doon sa bahay namin, doon sa may ano, uh, kung saan ako nakatira sa kapatid ko. Aabot po na siguro mga ten minutes papunta dito. So medyo maganda yung lugar dahil ano, tahimik. So ayan, nandito na tayo mga parekoy. So yan pala yung area. So ayan oh. Medyo ano, di ba? Maganda. Ayan, yung ginawa kong bahay na kubo, oh. O yan. Umpisahan ko na pala. Yan. Tapos ito yung mga binibili kong mga kahoy. Ito. Ano, di ba? So, ito na. Samahan niyo ako mga parikoy hanggang ano, matapos yung gawa natin na bahay kubo.
Hama de. O tiyo. Nandito po, nandito po si Kuam, Marita. Wala kasuhan ni Tunggong.
Mama na.
Kaway kaway sa. Oh, kaway.
Hi, mamahaw.
Mahaw daw. So gamay na lang. Ikaduha ning adlaw na mo karon. So medyo okay okay na siya. Butangan na namo kuan oh. So grabe kainit. Ah, uh, two days. So samahan nyo, nyo pa rin ako mga parekoy hanggang matapos to, simula first day hanggang matapos to, para makita nyo mga parekoy. So marunong din na pala akong gumawa ng ano, bahay kubo. Magandang lugar dito kasi ano eh, nasa elevated kami. Yun. Tapos mayroon pa kaming mga ano, alagang manok. Malapit lang sa kalsada. Tapos may mga manok diyan oh. Oh. Oh, may manok oh. Oh, di ba? So yung mga motor na nadaan dito. Oh, di ba? Tapos yung kapitbahay namin dito sa likod. Oh, mga parekoy, uwi na kami kasi tapos na yung ano namin, tatlong oras sa trabaho doon sa bahay kubo na ginawa ko. So sana ah uh, sabayan nyo pa ako hanggang matapos yung ginawa natin ano, yung bahay kubo. So shout out pala kay Lonsky Soria, uh, Genesis Pabria, uh, Captain Todio, uh, John Vlog, uh, Sarima Aklaw, uh, sino pa? Lahat ng mga followers ko, yung mga bagong followers ko, salamat. I-stop ba?